Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Dahil sa pahayag noon pa man ng presidente ng China na si Xi Jinping, kaugnay sa plano nilang pagbawi sa Taiwan sa pamamagitan ng puwersa, kung hindi ito madadala sa diplomasiya ay pataas na ng pataas ang tensyon sa Taiwan dahil sigurado sila na darating talaga ang panahon na sila'y aatakihin ng China at ipapasailalim ang kanilang lugar sa kapangyarihan ni Xi Jinping. Walang dudang pagmamayari talaga ng China ang Taiwan, pero klarong-klaro na ayaw talaga ng mga naninirahan doon na maging sunod-sunuran sa pamamalakad ng mga kalahi nilang taga-Beijing. Rason para magpatulong ito sa mga Amerikano para protektahan sila sa oras na lumusob na ang mga Intsik. Dahil sa ayaw rin ng Estados Unidos na mas lalong lumakas ang China sa oras na makuha nilang Taiwan, kung kaya't nagbigay ito ng garantiya sa Taiwan na kanila itong dedepensahan. Ang usaping ito ay nagdudulot ng matinding kilabot hindi lang sa Taiwan, kundi sa buong mundo, dahil nakikita ito ng mga eksperto sa giyera na maging rason para mangyari ang kinakakatakutang World War III. Natural, damay na ang bawat bansang taga-suporta ng China at Estados Unidos. Isa na rito ang bansang Pilipinas kung saan ay suportado ang Estados Unidos simulang maupo si BBM bilang presidente. Walang dudang damay talaga ang Pinas kapag magkagyera sa Taiwan at China dahil tayo ang pinakamalapit na bansa sa isla ng Taiwan. Sa isang interview ng Pangulo kamakailan lang nang bumisita ito sa India, ay sinabi nitong walang dudang madadamay talaga ang Pilipinas sa oras na sumiklab ang giyera sa Taiwan, kaya kailangang paghanda nito ng Pilipinas, lalo na at napakaraming mga OFWs ang nagtatrabaho sa Taiwan. Kailangan silang mapuntahan at madala pabalik ng Pilipinas para masiguro ang kanilang kaligtasan. Hindi nagustuhan ng Beijing ang pahayag na ito ng presidente ng Pilipinas at kaagad silang nagpalabas ng diplomatic protest at inakusahan si BBM na naglalaro daw ito ng apoy kaugnay sa internal na problema ng China at Taiwan. Kaagad itong sinagot ng Pangulo at sinabing tinalakay lang daw niya ang totoong senaryo sa oras na sumiklab ang giyera at klinaro na hindi gusto ng Pilipinas ang magkaroon ng giyera pero hindi maiiwasang madamay ito kapag sumiklab na ang giyera.
I don't know what they're talking about. Playing with fire? I was just stating facts. We do not want to go to war.
But I think if there is a war over Taiwan, we will be drawn. Hihilain tayo sa ayaw at gusto natin. Kicking and screaming, we will be drawn and dragged into that mess. Whatever you do, come on, let's be, wag na tayong mag-hope. I love this saying, hope is not a plan. I hope it doesn't happen. I hope it doesn't. But if it does, we have to plan for it already. And that's what I was talking about. How do we get our people out? How do we protect the, kung magkagulo, gera na nga dito. Eh, malapit na sa atin. Anong gagawin natin? Eh, okay lang, normal lang yan. Pababayaan na lang natin. Kung sino, pasok, pasok, labas dito sa atin. Hindi naman pwede yun. So we'll have to do something. So inevitably, despite our fervent wish to avoid any confrontation with anybody anywhere, war over Taiwan will drag the Philippines kicking and screaming into the conflict. That is what I was trying to say. That's why I don't understand. And I think because of the narrative coming out about playing with fire and being provocative and all of that, kaya nagka-increase ng activity doon sa West Philippine Sea. What special instructions I have? We don't have any special instructions. Sanay na tayo rito. It is not a one thing na there's no silver bullet na pag pinaputok mo, solve lahat ang problema mo. What will happen here is we will continue to be present. We will continue to defend our territory. We will continue to exercise our sovereign rights. And despite any opposition from anyone, we will continue to do that, as we have done in the past 3 years. Now, we do not intensify our operations, we just respond. Hindi naman tayo aggressive eh. Ano lang tayo, dumidepensa lang tayo. So that's the situation there. Unfortunately, we are, I think, for propaganda purposes, misinterpreted. But the Philippines is not, we are constant in our defense of the territory, of the state, of the population of the Republic of the Philippines. Ganun lang ang trabaho namin. Ganun lang ang aming gagawin. Wala tayong interes na pasukin kahit sino, na puntahan kahit sino, sugurin kahit sino. Wala tayong ka-interest-interest dyan.
Kahit walang papanigan ng Pilipinas sa oras na mangyari ang digmaan ay paniguradong damay pa rin ng bansa dahil sa distansya nito sa Taiwan. Posibleng gagamitin ng mga Intsik ang West Philippine Sea para sa pagpwesto ng kanilang mga armas pandigma na gagamitin sa Taiwan. Sa gagawin na iyan ng China ay hindi pa kaya mahihila sa giyera ang Pilipinas? Hahayaan na lang bang ipagamit ito sa mga Intsik para hindi madamay ang bansa? Paano pagbibirahin ito ng mga kano? Makakaya bang ipatigil ng Pilipinas ang opensa ng Estados Unidos sa mga barkong pandigma ng mga Intsik na ipipwesto sa West Philippine Sea? Ang madamay sa giyera ng China at Estados Unidos ay sitwasyong hindi maiiwasan ng Pilipinas dahil kapwa may interes ang mga naglalakihang bansa, kaya hindi maiwasang hindi madadamay ang Pinas sa giyera sakaling mangyari ito. Sa sitwasyon ng Pilipinas ay dalawa lang ang pwedeng pagpipilian nito: ang makipagratratan sa mga Intsik kapag pinili nitong kumampi sa mga Amerikano o ang makipagdurugan sa mga Amerikano kapag pinili nating kampihan si Xi Jinping. Base sa tansya ng mga eksperto sa giyera ay siguradong mangyayari ang paglusob ng China sa Taiwan para bawiin ito, pero hindi pa tiyak kung kailan talaga ito mangyayari dahil sa malaki ang pwedeng mawala sa China sa oras na hindi nila kakayanin ang puwersa ng mga Amerikano kapag depensahan nito ang Taiwan. Kaya sisiguraduhin ng China na may posibilidad na mananalo sila sa oras na magdesisyon na itong banggain ang puwersa ng Estados Unidos. Malaki at marami man ang sundalo ng China pero pagdating sa dami ng armas, estratehiya at eksperyensya sa labanan ay lamang na lamang talaga ang Estados Unidos sa kanila. Kaya siguradong hindi basta-bastang magdidesisyon ang China na banggain ito. Kaya kung sakaling matuloy ang digmaan, ay kanino mo gusto papanig ang Pilipinas? Sa China o sa Estados Unidos? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po, hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.